Isang napakagandang hapon sa ating lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon nagtatanim po tayo ng kamatis. So yung pagtatanim namin ng kamatis simula umaga hanggang tanghali. So hanggang ngayon tuloy pa rin ang aming pagtatanim. So ito po ang ating 19 days na kamatis, no. So ang variety po ng ating kamatis na itinanim, yun po ang Diamante Max F1 na ating pinupunla. So yun po, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers. So simula rito papunta doon. So malapit na po kaming matapos. So ang sekreto namin, parang malaman nyo kung bakit nagtanim kami kahit sobrang init. May nagtatanim, may nagdidilig para hindi malalanta kasi sobrang init. So kaya nga kung tingnan natin, no, buhay na buhay ang ating tanim. So yun lang po ang sekreto to ko mga ka-farmers. So yun po, ano, ang tubig natin, ah. So malakas po, ano, ang agos sa tubig kasi yun. <clears throat> So water pump ang ating gamit, dalawang water pump sa isang hose kasi sobrang lalim po ang ilog. So yun po. So nagdidilig po tayo sa tanim natin na talong na nakarecover sa Bagyong Kristine. Kasi sobrang init. So kahapon, ng hapon nagdilig tayo ng fertilizer. So ngayon binanlawan namin. And then yung apat natin na mga tauhan ay nagtatanim po sila. So matatapos na to ngayon mga kapwa ko ka-farmers ang pagtatanim. So ulitin ko ang sekreto namin sa aming tanim parang diretsong mabuhay. Kahit mainit, no, nunod namin na pagdidilig, oh. Yan. So walang nalalanta po mga ka-viewers, mga ka-farmers, dahil po na sinusunod po natin ang pagdidilig. So sana po, no, nakatulong po sa inyo yung technique namin sa pagtatanim ng kamatis kahit sobrang init. Ngayon lang medyo makulimlim ang panahon kasi may paparating siguro na ulan. Sana nga, kasi wala nang ulan, matagal na. So yan, maganda na pong tingnan. Okay, so bago tayo magtapos mga ka-viewers, mga ka-farmers, mega love shoutout po, no, sa lahat nating mga subscriber, sharer at commentator. So sa inyong lahat, maraming maraming salamat po. God bless. Yan lang ang simpleng paraan namin.
Yan, si Migo. Binutasan niya. May butas na binutasan pa para diretsong ibaon ang mga seedling. Kung hindi lang nabagyo ang ating kamatis ito, sobrang daming bunga kahit wala nang spray, wala nang dilig. So kanina pa lang nadiligan. Yan oh. Yan, si Migo, tingnan nyo. Migo, gahapon.
Oy.
Musta, Migo? Yan. Ang galing ni Migo. So yung punla natin mga kapwa ko ka-farmers is 19 days. Ito po ang palatandaan natin na super healthy ang ating punla. Yung unang dahon hindi nalaglag. Yan. Oh. So yun po. Oh, ganyan lang ang pagtanim. So ang bilis ni ka-farmers magtanim. Yan. Oh. So talagang ganyan lang kami magtanim. Easy easy lang. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang, no. Maraming salamat po. Bye bye.